Good morning, ako si Kuya Kitz. Guys, andito ako sa gawaan ng sasakyan. Dito sa Daanghari. Dito sa JM. JM2. Dito kami lagi nagpapagawa ng sasakyan. Yan, pinagagawa yung aming sasakyan. Pinagagawa ko yung aming sasakyan. Yan o. Yan, napa-check yung aming sasakyan. Ito yung aming sasakyan. Yan. Yan. Mitsubishi Adventure GLS Sports. Pinapaayos ko yung lock sa likod. Yan. Maganda magpagawa rito. Dito kami lagi nagpapagawa. Yan. Ang sasakyan. Dito lang to sa Daanghari. Kanto ng Molino Road. Mura magpagawa dito. At yung mga gumagawa rito mababait. Madali silang kausap. Yan. Ito yung lugar, Daanghari. Ito yung Daanghari. Yan. Ang ganda rito, oh. Marami ng establishment dito. Itong Daanghari is malapit na rin sa Alabang. Kaya dito, pag pupunta ka rito sa Cavite, pag dito ka nakatira, malapit na sa Alabang, malapit sa South Mall, malapit sa SM Bacoor, at hindi na siya ganong ka-traffic katulad dati. At meron na siya mga tulay. At isa pa, maganda dito, matatapos na yung LRT extension mula Baclaran hanggang Cavite. At marami, marami dito mga diversion road papuntang Cavite, kaya wala nang ganong traffic dito. Bawas na yung traffic. Yan, oh. Papakita ko sa inyo. Iikot ko, yan. Ito ang Daanghari. Mahaba yan, hanggang Aguinaldo yan. Yan, oh, Aguinaldo. So, anong oras ngayon? Tanghali, 11:30. Merong Nissan, eh, puro subdivision. Ito yung aming sasakyan. Ayan si JM2. Ayan. Kuya. Ayan, pinapagawa namin yung ano, check na yung battery. Kasi yung aming sasakyan, yung kahit isara mo yung pinto, hindi nawawala yung ilaw. Parang meron yatang na-loose na wire. Ayan. Na-loose na wire. Ayan.
Presko dito sa lugar na dito. Kasi mahangin. Ito, marami nagpapagawa ng sasakyan. Medyo ingat lang dito kasi sa pagtawid kasi medyo mabibilis ang sasakyan. Highway kasi ito. Ayan o, ayan yung lugar. Malapit ito sa tapat ng Feliz Ana. Yung lugar ng JM. Ayan o, yung Feliz Ana. Oh, meron pang nagko-construction, oh. Tanghaling tapat, may nagko-construction. Masisipag talaga mga Pilipino. Ayan, oh. At pagkatapos ito, pa-check up, papalinis namin yung sasakyan. Itong model ng aming sasakyan ay 2016. GLS Sports Adventure, manual and diesel. Sports siya. Ayan. Marami din dito dumadaan na nagbabike. At itong Daang Hari na to, kanto ng Molino Daang Hari. Malapit dito papunta ng Vermosa. Dito rin ang daan niya. Yan. Yan. Kung titignan nyo, yung dulo na yon, yung paglampas ng Welcome. Papunta na ng Vermosa yan. Marami nag-jogging papunta doon. At nagbabike. Ito yung daan ng mga bikers. Yan. Ayan o, ganda rito, oh. Maganda rito magbike. Mahaba ito hanggang Aguinaldo. At yung iba, pag nagbabike sila, dito sila dumadaan papuntang Tagaytay. Dumadaan sila ng Molino Road. Molino Road sila. So, ito marami, meron pa isang gawaan dito ng mga sasakyan. Kaya lang medyo parang yung itong pinagpapagawaan namin, marami nagpapagawa. Dahil siguro sikat itong gawaan dito, itong pinagpapagawaan namin. Ayan. Ayan, oh. Ngayon, medyo makulimlim na. Ayan. Kaya, kung taga Cavite kayo, o kung saan man lugar kayo dito sa Cavite, gusto nyo makakita ng murang paggawaan ng sasakyan, dito kayo sa JM. JM2, Daang Hari. Malapit sa Vallejo. Vallejo Place Subdivision. Mura lang dito. Magagaling pa yung mga mekaniko nila dito at mababait.
Yan. So, hanggang doon na lang. Sige, ito yung aming sasakyan. So, hanggang dito na lang. At magandang tanghali sa inyong lahat at magandang araw. Ngayon ay January 10. So, ingat lagi tayo, lalo sa pagdadrive, yung mga driver. Huwag magmamaneho ng lasing at huwag masyadong kaskasero at huwag mainitin ang ulo. Sige, God bless you all. See you. Ako si Kuya Kitz nagsasabing, Jesus loves you all. Yan, ito paano ba? Yan.